Umabot sa five billion pesos ang kabuuang registered investment sa BARMM para sa taong twenty twenty-five sa ilalim ng programang Economic Jihad ayon sa ulat ng Regional Investment Board. Ang Economic Jihad ay nangangahulugang makatao at makatarungang pagsusumikap para sa economic development ng Bangsamoro batay sa prinsipyo ng Islam. Ang mga puhunang ito ay inaasahang lilikha ng higit dalawang libong trabaho para sa mga mamamayan sa rehiyon. Kabilang sa mga bagong proyektong inaprubahan ay ang pagtatayo ng isang Filipino-owned Islamic Bank sa Marawi City na itinatag sa ilalim ng Republic Act number eleven four three nine at inaasahang magbubukas ng mas malaking oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho. Kasama rin dito ang isang foreign-owned agriculture at agribusiness investment sa Amai Manabilang Lanao del Sur na inaasahang makakalikha ng nasa limang daang trabaho para sa mga lokal na residente. Sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority o P S A noong August twenty twenty-five, pangalawa ang BARMM sa buong Mindanao pagdating sa mga inaprubahang investment kasunod ng Davao Region. Kabilang din ang rehiyon sa top ten regions sa buong bansa na may pinakamataas na investment record para sa ikalawang quarter ng taon. Hindi pa kabilang sa datos ang mga investment na inaprubahan para sa ikatlong quarter at mga kasalukuyang buwan na nagpapahiwatig na maaaring tumaas pa ang ranggo ng BARMM sa pagtatapos ng taon. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.